Oh. Ito pa guys oh. Kita mo 'yan? 'Yan, itlog ng Asian guys. Ito pa oh. ayano, oh. Ayun oh. oh. ito. Oh. Guys, may nakita akong butas dito, guys. ayano, oh. kita Nakita ko to kanina guys. Ngayon, dinaanan ko. ayano oh, laki ng butas oh. So ngayon, may nakita akong itlog, guys. ayano. Oh tignan natin o oh, oh. oh. meron pa ayan o oh. oh. ito o oh. ito oh, pa o oh, guys o oh. oh. ayan o oh. so tingin pa tayo dito oh, meron pa to o oh, guys kita nyo yan o oh. ayan o oh. o oh, diba itlog guys ito pa o oh. bago pa ayan o oh ito bago din oh ayan oh ito guys oh oh meron pa dito guys oh ayan oh oh diba oh ito pa guys oh kita mo yan ayan itlog ng ahas guys ito pa oh ayan oh ayan oh oh ito oh diba guys ito pa oh ayan oh ito pa oh yan oh, may pisa na to guys oh. May basag na siya oh. Papisa na siguro yan guys. Yan. So yan yung nakuha natin guys. Yan. Wala na. Yan. So, yan yung butas guys. Yan oh. Lalim ng butas yung guys oh. Yan. Itlog ng ahes yung guys. Yan. Di diba? Hanap uh, ng ibang butas dito.